Buenos dias, damas y caballeros. We are seeing today, especially in the rally today, a degree of anger never seen before in the or in the days or in from the time President Marcos assumed office as the highest official of the land. Ngayon lang po nakikita natin na galit na galit ang tao. Marami na mga katiwalian na expose noon. Kagaya nung Chacha, nagrally rin tayo. Yung sinubukan na nila Romualdez i-extend yung mga termino nila. Hinarangan lang sila nila Migz uh, Zubiri sa Senado. At uh, nakita rin natin ito sa sa mga rally, sa mga sa mga uh, ayuda, uh, massive ayuda nila Romualdez at uh, for, sa impeachment, although wala rin nangyari nung namatay na impeachment. Pero ngayon, bumalik yung galit at mas grabe. Hindi lang natin nakikita sa sa social media, kundi sa mga actual rallies itself at saka yung mga walkout ng mga estudyante by the thousands, tens of thousands dyan sa, sa U P at other schools all over the country. So talagang galit na galit na yung mga tao. Not only because uh, nakikita nila yung mga katiwalian as exposed by the president, um, but uh, that dahil nakikita na nila ito sa social media, ha? Bago pa man ginawa ni uh, presidente yung mahiya naman kayo campaign. Kami, kami sa, sa Mindanao, nasusuka na kami sa mga dis, sa mga excessive display of wealth, display of excessive wealth, ha? Na mga opisyales namin, na mga poorest, poorest islands in Mindanao, pero uh, mga opisyal doon, doon na kahit hindi naka, na, napatayo ng ospital o clinic lang man, ha? La, mga isla po may mga budget pero pumupunta pa sa Zamboanga kung may mga may sakit yung mga kuwan nila, kamag-anak nila, pi, pi, pinapakuan eroplano pa dahil may mga eroplano at helicopter yung mga bilyonaryo, mga korap na mga opisyales. So doon pa lang uh, nagagalit na kami, na, na, na sosobrahan na kami sa mga uh, display of wealth nila. Kaya uh, pati na, kasama na dito rin mga nepo babies. Ganun rin, marami rin nepo babies namin sa Mindanao. At matagal na natin ine-expose yan. At tuwing ine-expose natin yan, uh, bago pa nag-deliver ng SONA speech si President Marcos at naging kahiya-hiya na itong display of wealth, marami nagagalit kay V A D. Sinasabi, ay V A D, kwan, uh, uh, kwan ka lang, yung mga tinitira natin, yung mga travel ni Sara, or noon puro travel si President Bongbong Marcos nung simula ng termino niya, maraming sinasabi, V A D, kwan ka lang, uh, inggit ka lang, inggit, pikit, <laughs> ganun. Pero sinasabi natin na nasa constitution talaga natin at saka na, nasa anti-graft law yung pinipigil yung mga officials to to display excessive wealth. Kasi kung pressure sila to display their wealth, pressure rin sila magnakaw para kasi ganito sa atin eh, kung na-elect o na-appoint official, parang may pressure na siya na ipakita na mayaman siya, roll, kung dati relos citizen lang, ngayon Rolex na, kung dati sasakyan Fortuner lang, ngayon ngayon kwan na, ah uh, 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 kwan na, uh, mga mamaha, Land Cruiser na, ganun, o kaya mga Lamborghini na, Ferrari na, ha? <laughs> Ganon. Kumbaga, uh, uh, ganyan ang tingin natin kasi sa mga government official eh. Pareho rin sa tingin natin sa mga O F W na big, bigla kahit naghihirap sa abroad, abroad pero dahil dollar earning na, kwan na, pa, uh, pressure na para magbigay, ha? Uh, excessive dis, pag, mag excessive display of uh, of kwan rin, of earnings, ganon. Pero okay lang mga O F W kung i-display nila yung kita nila, hard-earned yan. Pero pangit dahil ganyan rin ang sitwasyon sa mga government official, ha? Hindi lang dumadami yung mga bahay, dumadami rin yung mga, yung mga uh, asawa at anak sa labas. <laughs> Kakasama rin, ganyan rin mga pulis. Lalo na yung involved sa kwan, sa sa mga ninja cops, sa pagnanakaw at pagbebenta ng, ng droga. So, lalo na nung, nung Duterte administration. So, ngayon, ang maganda na uh, hindi na nagiging uso yan, na nagiging kahiya-hiya na yung display of wealth, lalo na kung politician ka, which is what the Constitution envisioned and which is something that we have been discuss which we have been discussing since nagsimula tayo nag-blog, nag-vlog in twenty twenty, kung saan kinokondena natin ito mga excessive display of wealth dahil labag yan sa konstitusyon at sa anti-graft laws. So, isa pang na, na fuel itong anger ay uh, itong uh, itong itong mga nepo babies, ha, na uh, dito dito uh, uh, Nakikita talaga ng tao na, na hindi na sila nahiya. Kumbaga pinapalandakan pa nila, kumbaga in your face, ha? Parang iniinsulto nila tayo na haba, naghihirap tayo dahil sa pagnanakaw ng mga ng mga uh, tatay at nanay nila sa gobyerno. Ha? Kaya dapat, uh, sa tingin ko, dapat ha, dapat imbestigahan rin ito mga nepo babies, lalo na kung sana magaling ang gobyerno at na screen grab na nila yung mga yate, helicopter, eroplano nito mga uh, nepo, dinidisplay ng mga nepo babies, yung mga bills nila lahat. Kasi ito, kuan ito eh, pwede rin ito gamitin as uh, as links, links to to uh, the uh, ill-gotten wealth. Tulad nakita nyo, example lang, yung mga Discaya, di ba? So ngayon at least na na kuan na naka-hold na lahat yung mga yung mga kotse nila, at yung later on kung ibabalik nila sa gobyerno yung yung yaman nila, kasi syempre yung nakaw nila kasama na yan babatakin yung mga kotse nila, mamahaling kotse nila, at baka pati yung bahay nila irerem, irerematan ng gobyerno at isusubasta. So dapat ganyan ang mangyari. At gano'n na nga ang uh, ginagawa ng D P W H. Pero sana kung matalino kayo, although by now siguro na, na delete na yung mga uh, social media sites ng mga nepo babies. Pero sayang, sana ginawa nyo ito unang-una after pa lang nag, uh, pahay, nag uh, mahiya na gum-, gina, ano, inexpose ito ni President Bongbong Marcos sa during the SONA, kung saan sinabi niya mahiya naman kayo. So ngayon, ang, ang maganda lang, ginagawa na nga nila ito. Pero sana nga na-save nila yung mga, o na-screen grab nila o na-download nila yung mga videos ng mga nepo babies para ma- ma- malaking tulong ito, malaking tulong ito para bigyan ng lead kagaya ng ginawa ni Korina Sanchez at saka ni Julius Babao kay Discaya. So panoorin natin itong video ni Vince Dizon kung saan sinasabi niya na hinahabol na nila mga yate at ano pa mga mamahalin na mamahalin na uh, mga pose-, ill-gotten possessions ng mga uh, opisyales na sangkot dito sa sa flood control scam. Panoorin natin to. And thank you A N C for this video.
Ano po, no, um, again, no, uh, ulitin ko, uh, ang kabilin-bilinan ng Pangulo natin is hindi sapat na may managot, hindi sapat na may makulong, uh, makasuhan at makulong, kailangan maibalik po natin ang pera ng mga kababayan natin. So alam niyo naman po, nag, uh, uh, immediately po pagkatapos natin nag-file ng kaso, eh, humingi tayo ng uh, asset freeze order, bank account freeze order sa A M L C na immediately naman po na aksyonan dun sa una nating mga kinasuhan. Pero uh, humingi na rin po tayo nung uh, uh, nakaraang mga araw ng uh, listahan o potential na listahan galing sa Land Registration Authority. Sumulat po tayo kay um, Administrator Sirios ng L R A, no? Para i-check po lahat ng properties, lahat ng real properties ng ating twenty-six na kinasuhan. Kailangan din po uh, malaman natin ito at eventually ma-freeze din po ang mga assets na ito. No? Kasi kailangan po nating masigurado na mababawi po na, lahat po ng pwede nating bawiin sa mga nagnakaw ng pondo ng bayan, eh mababawi natin. Sumulat din po tayo sa C A A P, sa Civil Aviation uh, Authority of the Philippines, para po kung ang mga taong ito ay posibleng may mga air assets, no? Chopper, uh, eroplano, et cetera. Both nung kanilang mga sarili at mga kumpanya nila, pinapacheck din po natin. Sumulat din po tayo sa Marina, no? Baka din po kasi merong mga, um, merong mga barko o yate itong mga taong ito.
Meron yan. Kahit mga senator meron.
At finally, sumulat din po tayo sa L T O, kay Asec Vigor Mendoza. Um, pasensya na po, ibibigay ko po lahat sa inyo ito para malaman po natin ang mga sasakyan nitong mga taong to at ng mga korporasyon nito, para lahat po ito ay mailista na at eventually po ma-freeze na rin at uh, mabawi din po natin lahat ng ito para maibalik ang pera ng mga kababayan natin. So I will be I will be giving this to the members of the media. Uh, yes. Uh, hopefully po in the next few days. Kanina po, nagtanong na po ako kay Asec Vigor Mendoza. Ginagawa na po nila ang listahan at uh, magsusumite po sila. At ito po ay isasubmit din po natin sa mga autoridad, kasama na rin ang, uh, ang uh, A M L C at ang iba pang uh, mga uh, law enforcement agencies tulad ng uh, D O J at ng Ombudsman.
Ayan, okay yan. Sige, okay na yan. Thank you, Secretary. So, maganda yung development na yan na hinahabol na kanila. Pati mga yate. Although, uh, ang mga Discaya, <laughs> siyempre, uh, kita na. Pero meron pa dyan mga iba. Ha? Meron pa kasi sinasabi, may mga helicopter rin yan. Ha? So, Uh, pati sana kay uh, yung kay Zaldy Co, pero yun lang, hindi pa nakasuhan si Zaldy Co. Pero at least uh, yung mga itong opisyalis na, na nakasuhan na, meron na meron ng uh, uh, katulad nila Bryce, tulad nila Alcantara, na kahit nakapangalan sa asawa nila yung mga kotse, uh, kaya wala sigurong choice si Bra, si si uh, Bryce kundi ibalik na talaga itong uh, itong uh, uh, mga sasakyan na uh, sasakyan niya. Ay, una na nga yung uh, twelve million na S U V. So dito, dito ha. At kayo rin, ha, huwag nyo rin itigil ha, kasi obviously hindi kaya lah- gawin lahat ng gobyerno. So habang uh, support, sinus- sinusuporta natin itong rally ngayon, pero malaki yung hindi naman makasali sa rally, malaking role din magawa nyo kung picture, ma, ma, mapicturean nyo ito mga eh, illegal properties, ill-gotten wealth ng mga government officials. Tapos ipadala nyo sa isumbong mo sa, sa Pangulo or pwede rin dito sa Vlogcaster. So yun po, hanggang dito lang muna po tayo <laughs> dahil may, may importanteng lakad si Vlogcaster today. Thank you for joining me in this uh, pre-recorded vlog and see you in my next vlog.